Ito yung isa tayo ng sibuyas at saka bawang guys. Alam niyo ba kung anong lulutuin natin guys? Mag-adobo tayo ng kangkong. Ito guys, oh, pambansang ulam. Kangkong, adobong kangkong. Oh, ayan. Pambansang ulam to guys. Adobong kangkong. Taghirap na guys. At kangkong na muna. <laughs> Siyempre may binili tayo doon na pritong manok. Pares nito kangkong. Adobo tayo ng kangkong guys. Sa Ilonggo guys, apan-apan tawag nito. Pag dito ka sa Manila, kangkong, adobong kangkong. Pambansang ulam to guys. Adobong kangkong is my favorite. Di lang puro karne tayo guys. Kailangan din natin maggulay. Mag-adobo ng kangkong. Ayan guys. Oh. Ito muna guys. Oh. Ayan yung ating adobo kangkong guys. Siyempre mag-open tayo ng ano, tuyo. Ito, tuyo. Dato, baka naman. Dato kasi. Ay, baka naman.
Oh, diba guys? Nakita niyo na? Ating adobong kangkong guys. Ayan na. Siyempre, lagyan na natin ng toyo to guys. Ang ating adobong kangkong, toyo, si Dato. Huwag natin masyadong alatin guys. Parang konti ah. Konti yung toyo. Ayan ba natin. Ayun. Ayan, maraming salamat guys sa inyong panonood ng luto ni Driver Edwin. Salamat. Bye-bye.